gọi cho chúng ta ito na yung mga building dito sa may downtown bali andun yung ano oh, uh, pangalan nun yung simbahan wander wandering pa nah, and to downtown tinapon na yung basot opo no pasok na tayo dito sa may ito oh Eleven. Eleven. Don't hang. Kaduk

Tim Horton 2 Cup 2 no. Cup apa tuh? Ah, Wala, pa masyado, hindi pa open yung pan kaya, kaya pala hindi uso dito yung early bird early... <laughs> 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 <The, laughs> hindi uso dito Eh, so wanan Sige, wala, aku, atau si kencap, terkap na. wala sarado pak. Ah, uh, for me. Ikaw mo kung antay tayo. Tela tayo pa ng horn ay. Apa? Hindi ako nagtitiya. Apa nagtambay dito yung panurman? Nakasurpor mo na. Card. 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 What do you want to buy, One, please. One, one ticket each? No, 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 just, just one? One. one. Thank okay. you. When you ready? Okay. pwede pang gamitin ito at least sa uh, 1 one hour kahit saan pa pupunta huwag lang yung pabalik-balik ayan yung sweet lover Edition Bonne aventure Oh, não